Gusto mo ba na sa iyo lamang siya mahuhumaling at maaakit ng husto? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung sa iyo lamang siya maaakit at mai-inlove ng sobra-sobra. Kaya ngayon, itong ritual na ibabahagi ko sa inyo, ito'y napaka-epektibo basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. At pagkatapos ay mag-spray ka lamang ng pabango mo. Kunin mo ang pabango mo o any cologne na meron ka ay pwedeng gamitin sa ritual. Magpatak o mag-spray ka lamang ng pabango mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos, maglagay ka ng kalahating kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At saka balutin ang asukal pagkatapos mong malagay ito sa papel. At nang mabalot mo na, hawakan saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual ay sa akin ka lamang maaakit at mahuhumaling ng husto. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay dalhin mo itong ritual o itago kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pangmatagalan dahil isa itong gabay para mas lalong maaakit at mai-inlove ng sobra-sobra ang mahal mo sa'yo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.